Topic po natin, 10 bagay or gawain na nagpapataas ng blood sugar mo, lalo na kung diabetic ka, pero hindi mo alam na nakakataas pala sa'yo. So, merong 10 habit, 10 gawain na pwede magpataas ng blood sugar. Iingatan natin. Number 1 out of 10, physical inactivity, kulang sa exercise. Ayon sa pag-aaral, kahit 3 araw ka lang daw na hindi mag-exercise, 3 araw ka lang daw magpahinga, hindi ka nag-exercise, pwede na tumaas ang blood sugar mo. Kasi nga, para ma-manage yung type 2 diabetes, kailangan laging gumagalaw, naglalakad, kahit 3,000 steps a day o 5,000 steps a day para mabawasan yung risk ng stroke, risk ng heart disease. More exercise, gaganda yung insulin sensitivity, mas bababa ang blood sugar. So, 3 days lang hindi mag-exercise, tataas na blood sugar. Number 2 na bagay na nagpapataas ng blood sugar na hindi natin alam, pag sa gitna ng regla. May mga babae, oras sa gitna ng regla, let's say regla nila is 28 days, sa gitna, sa ovulation, mga day 14, biglang tumataas ang blood sugar. Meron palang ganon. At yung malapit na reglahin, pag chinek nila yung blood sugar nila, sa gitna nung menses nila, day 14, at pag malapit na sila rereglahin, tumataas yung blood sugar. Isa pa, sa mga babaeng perimenopause, ibig sabihin babaeng edad 40, 45, 50 years old, yung malapit na magmenopause, tumataas din ang blood sugar, nagiging irregular na. Pag nagmenopause na, medyo higher risk na rin for diabetes. So, ang point is, binabantayan yung pattern. Okay? Number 3, hindi pagkain ng almusal. Skipping breakfast. Oh, may pag-aaral to. Nakita nila, dapat iniisip mo, hindi na nga ako kumain ng breakfast, ba't tumaas ba blood sugar ko? Actually, ayaw rin ng katawan yung talagang kakain ng marami, tapos hindi kakain. Magugulo din yung lapay natin, yung pancreas, yung nagpo-produce ng insulin. Kasi pag hindi ka kumain, bababa blood sugar mo, kailangan itaas ng katawan. So, baka lalo pang tumaas. So, ayon sa pag-aaral, pag hindi ka regular na nagbe-breakfast, pwedeng mas tumaas pa ang blood sugar. Tapos, pag magbe-breakfast, syempre, hindi yung matamis at yung mga donut o yung mga soft drinks, mas maganda itlog, gulay, spinach, mushroom, tomatoes, o konting kanin, konting isda, pwede po yan.
Number 4, isip natin, di ba, puro kanin lang at matatamis ang bawal eh. Pero sa number 4, saturated fat. Yung mga matatabang pagkain, mga prito, fried chicken, mga liempo, mga baked goods, red meat, basta yung mga fast food, french fries, yung mga prito, nakakaapekto rin sa insulin resistance. Ibig sabihin, pag kumain ka nito, medyo yung sugar hindi na-absorb ng katawan. Tumataas yung blood sugar. So, hindi lang yung carbohydrates at kanin ang pinag-iingatan, pati yung mga matataba, masama na rin sa may diabetes. Number 5 na hindi nyo alam, artificial sweetener. Yung mga zero calories, di ba? Alam natin ang soft drinks matamis, di ba? O bawal sa diabetes. Yung mga iced tea, matatamis, yung maraming sugar, mga milk tea, nako, hindi pwede sa may diabetes yan. Pero kahit artificial sweetener, yung mga nilalagay natin na pampatamis na walang calorie, ayon sa pag-aaral, yung mga diet soft drinks, nakakataas din ng blood sugar pag matagalan. Kasi nga yung katawan natin, sinasanay mo sa matamis eh. So, pag uminom ka no, nung matamis na zero calorie, maghahanap yung utak mo, yung katawan mo ng sugar. Eh, wala palang sugar makuha. Kaya nagugulo din yung katawan. Ano mas masama? Diet soft drinks o <laughs> regular soft drinks? Parehong di okay. I mean, pag konti-konti lang siguro, baka a little better yung diet soft drinks sa regular soft drinks. Pero parehong alanganin eh, di ba? Pinakamaganda, imbis na mag-diet soft drinks ka or regular soft drinks, magtubig na lang. Tubig is number 1 choice. Okay? So artificial sweetener, ingat. Meron mga bagong pag-aaral na hindi maganda ang artificial sweetener. Number 6, nagpapataas ng sugar. Magugulat kayo ha. Stress. Hindi lang bad stress ha, pati good stress. Ano ibig sabihin ng bad stress, good stress? Ang bad na stress, yung may away sa pamilya, may crisis, may nagkasakit, walang pera, stressful yun, di ba? Tumataas ang blood sugar kasi tumataas yung cortisol level. Pag lagi tayong stress, tumataas ang cortisol, para siyang steroids eh. Pag tumaas yung cortisol, tataas ang blood sugar. Oras na meron kayong malaking problema, check nyo blood sugar nyo, magloloko yan. So, ibig sabihin, yung mga gamot nyo, i-adjust nyo na. Baka kailangan mas mataas ang dosis.
Baka kailangan mas less ang kakainin. So kasi na-stress kayo. Isa pa, kahit mga good stress. Anong good stress? <laughs> Ha, palagay natin, magbabakasyon. Happy dapat, pero ang dami na-stress pag nag-abroad. Promotion sa trabaho, good stress yan, di ba? Pero kahit basta na-excite ka, minsan tumataas din yung blood sugar. Dapat relax lang. Okay? Any stress pwede mong pataas. Number 7, kahit anong infection o pagkakasakit, lagnat, infection, inflammatory response ng katawan, pwede tumaas ang blood sugar. Alam na alam namin yan bilang doktor. Normal ang blood sugar mo, may diabetes ka, tapos nagkasakit. May pulmonya, may sakit sa puso, whatever, na hospital ka. Pagdating sa hospital, magugulat kayo pag minonitor yung blood sugar, biglang ang taas. Sa bahay, nakokontrol ang blood sugar mo ng tableta. Pero pagdating sa hospital, kailangan mag-injection ng insulin. Ayaw bumaba yung blood sugar, inject ng inject 3 times a day ng insulin. Bakit? Kasi nga nagkasakit eh. May infection, nagkasakit yung katawan mo, lumalaban sa infection, sa bacteria, sa virus. Kakalaban niya, tumataas ang blood sugar ng diabetes. Parang lalo nahihirapan yung katawan. So, ina-adjust ang gamot at pagkain kung may sakit. Consult your doctor. Number 8, meron tayong mga maintenance medicine na nagpapataas ng blood sugar. O, hindi lang pagkain eh. Kasi pagkain, alam nyo na yun, di ba? Yung mga matatamis, donut, kanin, kakanin. Pero ito, yung mga maintenance nyo. Baka meron kayong maintenance sa hika, asthma medicine, meron dyan, nagpapataas ng blood sugar. Birth control pills, nakapills kayo para hindi mabuntis. May ilang antidepressant, nagpapataas ng blood sugar. Steroids para sa allergy, para sa hika, pwede rin magpataas ng blood sugar. So, itong mga gamot na to, binabantayan natin. So, yan ang number 8. Ha. Kung meron kayong mga gamot, sabihin nyo sa doktor, "Doc, diabetic ako eh. Pwede ba itong gamot?" O, sabihin niya, bantayan mo blood sugar mo. Number 9 out of 10 na nagpapataas sa blood sugar, puyat, kulang sa tulog. O pwedeng night shift. Okay, nagna-night shift ka, puyat ka lagi. Bakit? Pag kulang tayo sa tulog, mas nai-stress yung katawan at tumataas yung blood sugar. Okay? Isang problema pa sa kulang sa tulog, ginugutom tayo, di ba? Pag matulog ka ng 12 o'clock o 1 a.m., di ba? Gugutumin ka. So pag ginutom ka, kakain ka ng midnight snack o order ka ng fast food. Usually, ang mga taong puyat, mas kumakain sila ng 560 calories per day.
O kaya para pumayat, para hindi tumaas ang sugar, dapat tulog ka lagi. Okay? Lack of sleep increases stress, pampataas ng blood sugar. Number 10, hindi to alam ng iba, sirang ipin, may sira ang gums, namamaga ang gums. Dati, ang pagkakaalam natin, pag diabetic ang tao, nagkakasugat sa paa, minsan may gingivitis. Pero ngayon nakita nila yung pagkasira ng gums, yung may infection, nakaka-cause din ng diabetes at heart disease. Paano nangyari? So, meron kang madalas dumudugo yung gums mo, di ba? Namamaga. So, nagtutoothbrush ka. So, yung mga infection sa bibig, pwede pumunta sa dugo. Tapos, yung pamamaga ng gums, pwede rin mamaga yung mga ugat natin. Ugat sa puso, yung mga valvula sa puso. Ayan, bilang cardiologist, alam ko yan. Yung mga valvula sa puso, pwede rin mag-infection dahil sa sugat-sugat sa bibig. So, delikado yan. Kasi sa bibig, nagtutoothbrush tayo, nagpo-floss tayo, dumudugo yan, ha, di ba? Pag dumugo yan, maraming dumi ang bibig, kaya nga may bad breath, yung bacteria papasok sa dugo. Ay baka mag-infection ng dugo natin. Kaya nga, kailangan toothbrush every day, magfo-floss, mag-iingat, magde-dentista every 6 months, kasi nga maraming dumidikit-dikit dyan ng mga dumi. Meron pang pag-aaral. Pag may sira ang ipin, may gum disease, bawas 3 taon sa buhay. Bawas 3 years. More heart disease, more diabetes, hindi maganda kung poor dental health. Okay? So sana nakatulong tong tips natin. Re-recap natin ha. Number 1, 3 araw lang hindi mag-exercise, tumataas ng blood sugar. Number 2, pag sa gitna ng regla, sa dulo ng regla, o malapit na mag-menopause, tumataas din ang blood sugar. Number 3, hindi kumakain ng breakfast, pwedeng tumaas ang blood sugar. Number 4, puro mga fast food at matataba. Number 5, artificial sweetener, yung mga pang zero calories, mga diet soft drinks. Number 6, any stress sa buhay. Any stress mo or injury sakuna, nakakataas ng blood sugar. Number 7, any lagnat, any bacteria, infection, heart attack, basta na stress yung katawan, may diabetes ka, biglang nagsushoot up yan. So habang may sakit, doon talaga tinututukan. Number 8, yung mga gamot na steroids, birth control pills, antidepressant na iba, nakakataas ng blood sugar. Number 9, kulang sa tulog, nakakataas ng blood sugar, nakakataas din ng heart attack. And number 10, yung laging may sira ang ipin, may sira ang gums, nakakataas ng blood sugar. So, Ingat po tayo sa diabetes, pataas ng pataas ang may diabetes sa buong mundo. Ang nakakatakot lang kasi sa diabetes, eh, halos ang daming organ sinisira, di ba? Sinisira diabetes mata, sinisira yung paa, di ba? Sinisira yung puso, sinisira yung kidney. Lahat yan sinisira niya. Eh, dumadami diabetes ngayon dahil sa mga kinakain natin. So hopefully, konting diet, lalo na kung may edad, tubig na lang ang pinakamaganda sa lahat. Salamat po. Share po natin sa ating mga kababayan. Ingat po.